Mahilig ka din ba kumain ng pata ng baboy pero puro adobo, humba o kaya namang crispy pata ang alam mong lutuin sa pata ng baboy? Tara, samahan mo ako, may bago akong tuturong recipe sa'yo. Simulan na nga natin ang ating pagluluto. Mayroon tayo dito ang pata ng baboy. Ang gagawin ko lang, ilalagyan ko lang ito ng black pepper or pamintang durog. Saka maglalagay na din ako ng asin. At matapos ko ang lagyan yung kabilang side, ay babalik rin ko lang ito dahil yung kabilang side naman yung ating lalagyan. Pares din ang inilagay natin sa kabilang side, asin at saka black pepper lang din yung ating ilalagay dito. Matapos natin tong lagyan ng asin at black pepper ay lalamasin o imamassage lang natin ito dito sa ating karneng pata. Gagawin natin to sa lahat ng pata na ating lulutuin. Ginagawa nga natin ito para manuot yung ating inilagay na mga pampalasa dito sa ating karneng pata. At matapos nga natin ito malamas or mamassage ay kukuha lang tayo dito ng flour or harina. Take note, yung harina or flour na ating gagamitin ay walang lasa, as in plain lang talaga siya. Gagawin natin ay isa-isa natin tong i-coat na ating mga karneng pata. Gagawin natin ito sa lahat ng patang ating lulutuin, katulad ng nakikita nyo. At kapag lahat na ng pata na ating lulutuin ay na-coat na ng harina ay itabi muna natin ito. Matapos natin itong maitabi ay kuha lang tayo dito ng kawali. Ang gagawin ko lang sa kawali, papainitin lang natin ito. At pag uminit na yung kawali, lagyan natin ito ng mantika. Ang mantika naman ay medyo madami dahil nga dito sa parte ito ay magpiprito tayo. Isa-isa nating iprito hanggang sa magkulay brown itong ating mga karneng pata. Kaya nga kanina nilagyan natin ito ng harina dahil ang purpose naman nito ay hindi magtilamsik nga yung mantika habang tayo ay nagpiprito.
Ara.
Yan yung purpose talaga niyan. Ang sakit kaya nun kapag tinamaan ka ng mantika habang ikaw ay nagpiprito. <laughs> At kapag ganito na yung tsura na, ibalik rin lang natin at pag naging brown na ng nakikita nyo ay tabi na muna natin ito.
Katulad
Kuha lang tayo dito ng uh, malinis na lalagyan at tabi natin ito lahat. At kung nanonood ka pa rin hanggang dito sa kalagitnaan ng aking video, ibig sabihin ay nag-e-enjoy ka. Baka pwede mo na mai-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. At balik nga tayo dito sa ating nilulutong ulam. Dito sa parte ito ay mayroon nga tayo ditong bacon. Ang gagawin ko lang ay piprituhin lang natin ito hanggang sa magkulay brown katulad ng nakikita nyo. Matapos nating maprito yung ating bacon ay itabi muna natin ito. At dahil nga marami itong natirang mantika ay bawasan lang natin. Matapos natin ito bawasan, dito naman sa parte ito ay maggigisa na tayo. Unang ilalagay natin dito yung bawang. At susunod na natin itong ating sibuyas. At matapos natin mailagay yung bawang at sibuyas, ilagay na din natin itong ating tomatoes or kamatis. Makaraan natin mailagay yung ating kamatis ay maglalagay na din ako dito ng celery. Yung celery naman yung tangkay lang ang ating kailangan o yung pinaka-stem niya. At matapos natin mailagay yung ating mga aromatics ay igisa lang natin ito hanggang sa lumabas yung aroma nito. At habang nga tayo ay nagpapatuloy sa ating pagluluto, gusto ko lang shoutout ang mga masusugid nating mga taga-subaybay. Big shoutout nga kay Sir Joel Lapore. Sabi niya, wow, sarap naman yan.
Shoutout din kay Sir Joshua Gardose Arellano from Iloilo City. At shoutout din kay Sir S V G Tingal ng South Cotabato. At maraming maraming salamat din sa mga walang sawang nanonood at sumusubaybay dito sa aking channel. At balik nga tayo dito sa ating nilulutong ulam. Dito nga sa parte nito ay natapos na tayo mag-gisa. Ang gagawin ko lang dito ay inibabaw ko lang itong ating mga napritong pata ng baboy. At nilagyan ko na nga ito ng tomato sauce, saka inilagay ko na din yung ating carrots. At sinama ko na din yung ating prinitong bacon. At para naman sa pampalasa, nagdagdag lang ako dito ng black pepper or pamintang durog. Saka naglagay ako ng dalawang pirasong bay leaves or laurel. At para naman mas malasa ang ating nilulutong ulam, naglagay na din ako dito ng isang pirasong pork cubes. Saka nagdagdag na din ako ng asin, saka nilagyan ko na ng tubig. Dito naman sa tubig nito ay sapat para makapagpalambot nitong ating pata ng baboy. Ang gagawin nga natin dito ay slow cook natin to ng mga isa hanggang dalawang oras. Pero kung nagmamadali naman kayo at may pressure cooker kayo, pwede nyo naman gamitan ng pressure cooker. At makalipas nga ng dalawang oras na pagpapalambot ay ito na, binuksan ko na to. At dito nga sa parte nito ay malambot na malambot na itong ating pata ng baboy. At ito na nga, ready to serve na nga yung ating ulam pananghalian. Ito nga yung ating version ng sikat na Italian dish na Osso Buco. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe yung binahagi ngayong araw, baka pwede mo naman to i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!